Super committed talaga ang kapamilya actress na si Maris Racal at game itong sumabak sa gymnastics training para sa isa sa kanyang proyekto. Sa kanyang Instagram page ay ibinahagi nito ang ilang pasilip sa kanyang mga naging preparasyon noong 2023 nang sumailalim ito sa mga training para sa pelikulang Sunshine kung saan ang karakter ay isang gymnast. "Grabeng sakit sa katawan ang pinagdaanan namin last 2023, sabi ni Maris sa caption ng kanyang post. Ang naturang pelikulang pagbibidahan ng dalaga ay ang entry ng direktor na si Antoinette J. Duan para sa 2024 Toronto International Film Festival o TIFF. Kasama ni Maris sa pelikula sina Jenica Garcia, Elijah Canlas, Meryll Soriano, Xyriel Manabat, at Annika Ko. Iikot ang istorya ng pelikula sa karakter ng aktres na batang gymnast na miyembro ng national team at kalaunan ay natuklasang buntis pala. Marami naman sa mga netizens ang nag-comment sa post ni Maris lalo na at katatapos lamang ng Paris Olympics. Umani naman ng samot-saring komento mula sa madlang dabarkads ang naturang post ni Maris. Narito ang komento ng ilang netizens. Samantala, naglabas naman ng pahayag si Direk Tonet tungkol sa mensahe ng pelikula. "These topics have always been taboo in the Philippines because of our deeply conservative roots, but when cases of teenage pregnancy and self-induced abortions rise every year, it is imperative that these stories be told," sabi ni Direk Tonet nang makapanayam siya ng media. Nasa 43 pelikula ang nakasalang sa TIFF mula sa 41 countries kasama ang Pilipinas at ang Sunshine ang nag-iisang entry ng bansa sa naturang film fest. Hanggang dito na lang, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba. Huwag din kakalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated pag may bago tayong upload.